Panaginip ng buaya or kahulugan ng buaya sa inyong panaginip. So kayo ay nanaginip ng buaya, tapusin nyo itong video na ito para malaman nyo po ang kahulugan ng buaya. Dahil iba't iba pong ang interpretasyon ng panaginip ng buaya. Ito ay kakaiba siya. Ang buaya ay simbolo ng problema o kahit anong problemang paparating. Kaya ang buaya at kakaiba talaga siya na hayop. Kung ikaw ay nanaginip ng nakapatay ng buaya, ang ibig sabihin ay malalagpasan mo ang mga pagsubok na dinadaanan mo. Kung nanaginip ka ng napalibutan ng mga buaya, ito ay nangangahulugan kailangan pumili ka ng isa upang matakasan ang iba pang problema. Kung nanaginip ka ng may alagang buaya, ito ay kontrolado ang sariling problema. Ang buaya, tahimik na hayop at halos hindi kumikilos. Pero pag tinapunan mo ng pagkain, ito ay biglang gagalaw. Huwag kang kumpiyansa sa sarili at lumapit sa buaya dahil ito ay biglang susugod at ito ay mabangis na hayop. Kaya huwag kayong basta-basta lumapit sa buaya. Kahit gaano man kalaki ng problema, huwag po mawalan ng pag-asa dahil ito po pagsubok lamang at kailangan mo lang maging matatag sa iyong sarili. Ang buaya halos hindi kumikibo, pero ito ay nagmamasid lamang at nag-aantay ng tamang oras at mabangis kung kumilos. Kung kayo po ay nanaginip o hindi nanaginip, huwag po kayong kumpiyansa na lumapit sa isang hayop na ito. Dahil itong buaya na ito ay traidor po siya. Hindi siya kumikilos, akala mo ay siya ay patay na. Pero siya po ay nagmamasid lamang. Kaya po mag-iingat po kayo at huwag kayong kumpiyansa sa hayop na ito dahil ito po ay isang wild animal. Mabangis po itong hayop na ito.
Salamat po sa inyong suporta at walang sawang pagsusubaybay ng aking channel. Share and like lang po. Salamat po at mag-iingat po kayong lahat at manalangin kahit saan man po magpunta. Salamat po.